Hello guys! Nandito tayo sa World Balance. Maraming sale na sapatos dito guys at saka tsinelas. So ito outlet yan na yan. So ang dami nila guys. So ang daming sapatos ng World Balance. So naka-sale sila ngayon. So tulad nito guys, oh. Yan. Itong sapatos na to ng World Balance, ayan. So yan yung sapatos. Guys, panlalaki. Sakto. Naka-sale yan guys, oh. Tingnan nyo. Yung sale price niya is 1,399. Yung sapatos na to. Ayan oh, 1,399. Yung original price niya is 1,899. Ngayon, 1,399 na lang. So, ito yung sapatos na yan guys, oh. World Balance shoes. So, yan yun oh. Yan. So, dito naman sa mga pambabae guys. Ayan, ito pambabae. Ang ganda guys, oh. Ang ganda ng shoes. Pambabae. Yan oh. Ganda no. So, dating, ang original price niya is 1,599 guys. Ngayon, 950 na lang guys, oh. World Balance shoes. Pangbabae. So, yan yung sale. Talagang ano, bagsak presyo. Ang ganda guys, oh, pambabae. 'Di ba? So, yan yung pambabae. Ito naman, pambabae din. Wala lang presyo. So, more or less sale din siya guys kasi naka display. Eto guys, sa mga gustong pantakbo guys, oh, ang ganda. Edge Runner shoes, yan oh. Edge Runner shoes. Ang ganda, di ba? Oh, yan oh, ganda. Ganda niya no. Yan, guys. At eto naman guys, mga slippers. So, 75 pesos lang. So, ito yung mga slippers nila. Rubber slippers, 75 pesos. And etong style naman na to is 100. Yung style na to, rubber slippers. So, 100. Ganon din ito, 100 pesos, slippers. And ito is, ito, 250. Itong slippers nitong ganito nila. Yan, 250 yan guys. Ganda guys, so 250 lang yan dito. Slippers. So, ang original price ng slippers na to guys, na mabibili nyo is 399. Ngayon is 250 na lang. Ayan, 250. Ayan guys, oh.
At yung ganitong slippers guys, yan. So ito, itong slippers na to, 350 dito guys. 350 yung original price niya. Nasaan yung original price niya? Original price niya guys is 499. Yan. And mabibili mo na lang ng 350 dito. So, yan yung style niya. Yan. So, eto naman guys, yung pair na to, yung sapatos na to. So, naka-sale siya guys ng 1,700. 1,700 siya, ayan o. Presyo niya is 1,700. Ayan. So, naka-sale siya ng 1,700. Ang original price niya is 2,099. So, eto nga yan guys, oh. Yan. Yung klase ng sapatos. So, etong klase naman na to guys na sapatos, ito to. Ganda guys, oo. Ang ganda ng sapatos, oh. Yan. So, dating 1,599, ngayon 950 na lang guys. 950 na lang to. Yung sapatos na to. World Balance. One Up by World Balance. Yan. So, yan yung pair niyan guys. Oh. So, 950 na lang yan. Dito sa outlet ng World Balance Valenzuela. So, sale sila dito guys. Sobrang dami ng sapatos dito sa outlet na to. At eto guys, oh, di ba? Ang ganda guys, oh. Oh, ganda. Ang ganda ng sapatos. One Up by World Balance. Ayan siya, oh. Ang ganda niya guys, oh. Oh, di ba? Itong presyo na ito guys is 850 na lang guys. Yung original price niya is 1,399. Ngayon 850 na lang. So ayan yan guys, oh. Ganda. So eto naman guys. Ganda neto rin guys, oh. Ang ganda. Oh. Ganda ng World Balance. Ganda, no? So yan guys, itong sapatos na to, na ang original price niya is 199. Ngayon, mabibili mo lang siya ng 1,700 guys. 1,700. Ganyan kaganda guys, oh. Dami pa dito guys, ang dami pa ditong mga sapatos. Madami pang klase ng sapatos. Ito nga guys, ang nagustuhan natin guys. Ito yung napili nating sapatos na bibilhin para sa atin guys, oh.
Etong Elysium shoes. So, dating 1,699. Ayan, 1,699 yung dating, yung original price niya guys. Naging 950 na lang guys. Size 6 tayo, kaya yan yung kukunin natin. O, di ba? Ang laki ng ating natipid dito guys. So, ayan ang ating nagustuhan na sapatos. So, eto yung may mga tsinelas pa sila dito guys na ibang, ano naman, yan. May mga ibang style naman ng tsinelas. Tsaka eto guys, may mga naka-display na sila ng mga sapatos dito.
Eto naman maganda oh. Pag gusto nyo ng kulay white na shoes, ayan, ang ganda niya guys oh. Kulay white na shoes. Easy soft kasi sobrang lambot niya yung sapatos na to. Sa mga gustong bumili ng mga sapatos guys na sale, pumunta lang kayo dito sa World Balance Valenzuela Outlet. Waze nyo lang guys at makikita nyo na itong outlet na to.